Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Araw po ng Martes at sa oras na 5:40 ng umaga. At papasok na po tayo sa ating trabaho. Ayan, 3 minutes bago dumating yung ating sasakyan, train. Ayan guys, medyo na late tayo ngayon dahil yung line 6 interrupt yung ano, walang biyahe. Kaya nag ibang ruta ako. Nag line 2 ako. Ayan, maliwanag na guys. <laughs> Maliwanag na siya. Maglalakad pa ako ng ano, ng 5 minutes siguro. Pero okay lang, wala nang kuwan doon. Yan ang mahirap pag na wala ng biyahe yung mga sasakyan natin. Talagang malilate ka. Hindi maiwasan yung ganun. <clears throat> Kailangan bilisan natin itong trabaho na to para matapos natin. Medyo late tayo ngayon. Tanggalan tayo ng jacket. Simula na tayo. Tuloy-tuloy, hindi na ako tumigil. Kasi yung transportation natin hindi maayos. Okay na guys. Natanggal ko na yung mga hinugasan ko sa machine. Yan, pinaspasan ko. Kasi ano eh, magagahol ako pag binagalan ko. Nakapag-mop pa rin tayo kahit pa paano ng mga kwarto at mga mesa. Yan, tatapon tayo ng basura. Yan, oh. Dami. Papunta na tayo guys sa susunod na trabaho. Ayan. Oras po 6, 8:30 ng umaga. Ayan, dami ng biyahe, dami ng sasakyan. Kanina walang mga sasakyan pa dumaraan. Maagang maaga tayo pumapasok ngayon.
Na tayo sa loob ng stasyon ng train. Tapos na ulit tayo sa isang trabaho. Bibili muna tayo ng ano, ng croissant para makapag-almusal. Dito na tayo, guys. Yung mesa, oh, kalat. May pa-dinner siguro kagabi. Ayan guys, siguradong kalat ang kusina. Okay. At umpisahan na natin to. Ayan guys, nandito ako ngayon sa ilalim ng building. Pinakailalim. Ito yung mga taguan ng mga maleta at saka mga lumang gamit. Tawag dito, cab. Walang ilaw kasi kundi hindi ko pa mapalitan dahil ang daming ginagawa. Yan, nakatambak mga gamit, mga, ayun, oh, hindi makita. Teka. Hindi makita eh. Bubukas tayo ng flashlight. Para bukas tayo ng flashlight. Ayan, oh, doon ko nilagay. Ayan, oh. Ano mang gamit niya? Ito yung kwan. <clears throat> Yung Christmas tree. Walang bumababa rito kundi ako lang. Ako lang lalaki. Hindi naman lobat yung GoPro ko na mamatay kusa. Diretso ako sa palengke. Bibili ng lulutuin. Ganda ng araw, guys. Pero malamig ang hangin. Papunta ako ngayon sa palengke, mamimili ako ng lulutuin ko. Bibili na ako ng pula eh. Yung puti. Ito.
Alila. Humba, humba ta para suyo. Para suyo. Magulang dale. Dale ro merienda dale. Yan na yung aking cookies, guys. Oh, tinira na ni Paul.
Bracelet na yung huli ko. Para kami lang ng babae. Cosa pa quiere Angelito regalo? Pero madam, quiere ni madam kuan, quiere yo comprar para él. Siguro di, o yo ya comprar.
Kay anda lo, pre, saca kay saca el puro bracelet kasi. Ito, platica lo. O, bali Apple na maganda Loli.
Oh.
O, Joy Udel. Kasi pandinoche lang. Lobinep. Lucy Jolito.
Okay lang kami.
No, pa kami.
Ano ta, ano, danggit din ko sa pagka di puro aboy
No.
Ito gata.
Pero gata blanket. Ito no ti take di soup. Di gata, sabi ko gata. Kaya kada pa. No ginata.
Buta mo tong gata.
Wala ko muna.
Di ba? Pa, kaya kung butya, isang dyan. Kami ko pa. Lagi akong dress.
Ito
Sarap. Luto na ang aking soup. Nagpalit ako ng soup ay madami yung soup ngayon. Kaya nagluto ako Tom Kha Kai Thailand style. Yan guys, pauwi na ako. At nagluto ako ng panibagong soup ay ni Madam yun. Dahil yung lalaki daw hindi nakain ng cauliflower. Kaya nagluto ako ng coco chicken soup. Tom Kha Kai Thailand style. Guys, dito na ako sa taas. At bubuksan lang natin yung sa pintuan. At magluluto tayo ng batchoy na baboy. Lalagyan natin ng patola para masarap. Patola at miswa. Okay guys, dito na ako sa loob. Ang ganda ng kuwan, ang ganda ng panahon. May araw. Hindi ganong malamig. Yan o. Taas ng araw. Ano na, alas 7 na. Alas 7 na ng gabi, pero yan o. Sinag ng araw. Magandang pagmasdan yung mga paligid pag ganyan may araw eh. Pero pag kulimlim at umuulan, nakakatamad maglakad. Pero sa umaga, madaling araw, pagbaba ko, malamig. Yan. Okay guys, kita-kita ulit tayo sa next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.